Alhamdulillahilladhi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmadullah subhanahu wa ashkuru wa atubu ilayhi thumma amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa Islam at sa lahat ng ating mga taga-subaybay sa mga sandaling ito, inihiling ko sa Allah subhanahu wa ta'ala na sana sa pamamagitan ng ating pakikinig at pananaliksik ng katotohanan patungkol sa ating relihiyong Islam, sana tayo ay patawarin ng Allah sa ating mga pagkukulang at ating pagkakasala, at sana tayo ay tanggapin sa kanyang paraiso. Allahumma amin. At ang anumang aral na mapupulot natin ngayon dito ay may sa buhay, may sa kilos at magbigay aral sa atin. Batid nyo ba mga kapatid na minsan tayo bilang mga tao ay nagiging judgmental tayo, hindi ba? Yung basta na lang tayo humuhusga na nakita natin ng tao na ganito siya, tapos sasabihin mo na masama na siya dahil doon sa nakita mo na panlabas na anyo na gawain na kanyang ginawa. Pero ang kanyang saloobin ay hindi natin alam, hindi po ba? Dahil ang sa puso, kung ano ang intensyon na nandirito, ang tanging nakakabatid ay ang ating tagapaglikha. Kaya bagat naman bilang tao, tayo, una o bago tayo magbigay ng panghuhusga o mga maling panghihinala sa ating kapwa, ay dapat muna ay itanong natin ang ating sarili. Ano nga ba ako para sa aking tagapaglikha? Ano nga ba ako bilang isang Muslim? Itong nakita ko na napuna ko sa aking kapwa, kung ito rin ba ay ako ay maging katulad niya, ano rin ang masasabi mo? Diba? Kasi sino ba sa atin ang walang pagkakamali? Sino ba sa atin ang walang pagkakasala? Dahil lahat tayo ay tao na makasalanan at marupok at mahina, at ang mahal ng ating tagapaglikha ay yaong siya na nagkakasala at humihiling ng kapatawaran lagi sa kanyang tagapaglikha. Tunghayan ang hadith na ito mga kapatid dahil napakamaraming aral na ating mapupulot ang patungkol dito sa hadith na ito, na kung saan ito ay naiulat din sa Bukhari at sa Muslim at naiulat din sa uh, mga ibang mga riwayat ng mga ruwat ng mga hadith. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qal, haddathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul al-masduq wa huwa as-sadiqul masduq inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yawma thumma Yakunu nutfatan yawman nutfatan am uh, ummihi arba'ina yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithlu dhalik thumma yakunu mudghatan mithlu dhalik thumma yursilu ilayhi al-malak fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat birizqihi wa bi amalihi. Subhanallah, birizqihi, bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa saqiyyun aw sa'idun. Fawallahi fawallahi alladhi la ilaha ghayruhu inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli al-jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha wal ya'udhu billah. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi'amali ahli al-jannah fayadkhuluha. Ya Rabb. Mga kapatid, isa ito sa mga paborito kong hadith. At pero ito rin ay noong nabasa ko ito noon pa, ay talagang nag-antig o nangilabot ako sa ano ang ibig sabihin ng hadith na ito, mga kapatid. Una, ang hadith na ito ay naibahagi ng Bukhari at Muslim at nasabi ito ni uh, Abdullah ibn Mas'ud. Nakatotohanan ang mahal nating propeta sallallahu alaihi wasallam ay sinabi niya na siya ang tunay na nagsasabi ng katotohanan mula sa kanyang tagapaglikha. Katotohanan, ang bawat isa sa inyo na ipinapanganak o doon pa lang sa sinapupunan ng kanyang ina ay fi batni ummihi na apat na pung araw ay namu, nabuo na ang sinasabi nating nutfa. Ang nutfa ayon sa mga pantas ay ito yung ma- maniyan nanggagaling sa babae at lalaki. Pagkatapos ng arba'ina yawman ay ito naman ay mabubuo na magiging alaka. Nang ibig sabihin ng alaka ay, ay damu al-jamid al-ghalid. Ito daw yung, yung nagiging namumuong dugo na pagkatapos na nagka, nagka, nagkasama na ang nanggaling sa babae at lalaki at ito ay nabubuong dugo. Pagkatapos na naman ito ng apot, apat na pung araw ay magiging ito ay ay mudgha. Ang mudgha, ang ibig sabihin ng mudgha dito ay qit'atu minal lahm. Ito daw ay nagiging nagkakaroon na ng portion ang isang namumuong dugo, nagkakaroon na ito ng, ng balat o nagkakaroon na ito ng mga uh, sinasabi natin pag para maging mabuo na ang isang bata. Pagkatapos noon ay ang Allah subhanahu wa ta'ala inuutusan niya ang anghel.
Na sinabi na ito ay fayunfakhu fihi ruh, at ang anghel na ito ay kanyang uh, kanyang yu'mar. Ang ibig sabihin ng yu'mar ay ipag-uutos ng Allah doon sa anghel na yon, doon sa sanggol sa sinapupunan ng kanyang ina, na ito ay magkakaroon ng apat na bagay. Natapos na ang lahat. Naisulat na ang lahat. Ayon sa kagustuhan ng Allah at ayon sa kanyang kaalaman na ito yung tadhana. Nakasama ito sa paniniwala ng mga kamusliman na tadhana na ang lahat. Una, sabi dito sa hadith na ito ay bikatbi rizqihi, isinusulat na at tapos na ang ano ang magiging biyaya, kayamanan ng isang sanggol dito sa mundong ito. Magiging mayaman ba siya o mananatili siyang mahirap? O anuman ang kanyang makakamit dito sa mundo, tapos na at naisulat na. Pangalawa ay ajalihi, ang kanyang buhay, ang kanyang edad dito sa mundong ito. Mananatili na ilang taon, ilang buwan, may mga sanggol na ilang buwan namatay na, ilang araw, o siya ay mananatili hanggang isang daan taon. Depende yun dahil ito ay nakasulat na ayon sa tadhana. At pangatlo ay amalihi, ang kanyang mga gawain. Gagawa ba ng mabuti o gagawa ba ng masama? At ang pang-apat, saqiyun wa sa'idun, kung siya ay magiging masaya o siya ay ang kanyang buhay ay magiging malungkot. Ang isa sa mga pantas sinabi nila dito ay ang kung siya ba ay paraiso o sa impyerno. Ngayon mga kapatid, ang hadith na ito na nagpapatunay na tayo bilang isang Muslim naniniwala na ang lahat ng tadhana na mangyayari sa ating buhay, nakasulat na, nakalaan na ang makakain natin, ang pera na mangyaya, ang pera na ating tatamasain, yaman dito sa mundo, ang ating mga gawain, gagawa tayo ng mabuti o masama, alam na ito ng Allah at nakabatid na ito, papasok tayo sa impyerno o hindi, alam ito, batid ito ng Allah, pero hindi nangangahulugan na tayo ay tapos na ang lahat, ay ikaw ay hihinto sa bahay o hindi ka gagalaw dahil walang sino man ang nakakaalam sa kung ano ang magiging makakagisnan natin bukas o isang araw. Tanging ang Allah. Kung gusto nyo nang kayo ay paraiso, wahadaynahu najdain, binigyan namin kayo ng daan, daan paraiso at daan para ito sa impyerno. At dahil para dito ay dapat niyong isabuhay at dapat ninyo itong isakilos. Dahil ang Islam, kilos at gawa. Pagkatapos ng nasabi dito sa hadith na ito kung saan ang lahat pala ay nakatadhana, mangyayari, Sa itinakdang oras, sa tamang itinakdang panahon, kung sinong magiging asawa mo, ilan ang magiging mga anak mo, ilan ang magiging asawa mo, sa ano ang magiging mangyayari sa buhay mo. Subhanallah, hada huwa imanu bil, bil qadr, syarrihi wa khairihi kulluhu lillah. Ito yung paniniwala sa tadhana na ang lahat na ito ay mula sa Allah, mabuti o masama. Mawalan ka ng trabaho, mamatayan ka ng mahal mo sa buhay, mapilay ka o mabulag ka o magkakasakit ka o magagaling ka, anong magiging kurso matatapos mo, lahat po ito ay tapos na, ngunit nasa kilos ang tao. May mga tao na nagsasabi na ginawa ko ang lahat, pinursigi ko ang lahat, pero hindi ko nakamit ang gusto ko sa buhay. Yun pa rin po ay kadar. Dahil hindi ipinahintulot ng Allah sa'yo, maski anong gawin mo para doon sa kabutihan mo, pero hindi mo alam kung ito ba'y mabuti sa'yo. Hinahangad mo ang isang bagay na hindi mo alam ito pala ay makakasama sa'yo. At ganun din, ayaw mo ang isang bagay pero hindi mo alam ito pala ay mabuti sa'yo. Nabanggit ito sa Quran, wa asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum. May mga bagay na gusto ninyo pero hindi nyo alam ito ay masama sa inyo. At mga bagay naman na ito ay inaayaw ninyo o masama sa inyo pero ito pala ay nakakabuti sa inyo. Sino nakakaalam, mga kapatid? Tanging ang Allah. Kaya ang isang Muslim, gawin mo kung alam mo na ito'y mabuti sa iyo, hangarin mo, pangarap mo sa buhay, kung ano ang magiging resulta, yun na ang mabuti sa iyo. Huwag kang magsisi, huwag kang manumbat, o huwag sumama ang loob mo, datapwat ikaw ay maging mapagpasalamat sa Allah dahil binigyan ka niya na kung anong mabuti sa iyo. At minsan, mga kapatid, nangyayari ito sa buhay natin na sinasabi natin, blessings in disguise. Akala ko masama sa akin ito, ito pala ang mabuti sa akin. Subhanallah, kailangan natin ito nare-realize sa mga bandang huli. Bilang panghuli, mga kapatid, ang hadith na ito kung saan sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at siya ay nanumpa, katotohanan. Sumusumpa ako yaong siya na panghahawakan niya ang buhay ko. Sumusumpa siya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang isa sa inyo ay gumagawa ng mga gawain na mabuti na gawain papasok sa paraiso. Hanggang ang kanyang pagitan at ang paraiso ay ang kamatayan. Ngunit gumawa siya ng gawain na, is, na isulat na sa kagustuhan ng Allah na gawain, gawain ng mga taong makakapasok sa impyerno hanggat siya ay makapasok sa impyerno. At ganun din ay mayroon din sa inyo na ang pagitan niya sa impyerno ay ang kamatayan. At nung ang kamatayan na ito ay uh, pagitan niya, kung mamatay siya dito ay makakapasok siya sa impyerno. Ngunit gumawa siya ng kabutihan na ito'y makakapasok sa paraiso. At pagkatapos nito ay napapasok siya sa paraiso. Subhanallah, ano ibig sabihin nito? Mga kapatid, nangangahulugan lamang na ang pagbabasihan ng Allah ay ang ating mga huling gawain. Sino nakakaalam? Ang Allah. Hindi natin alam.
Kung ikaw ay gumagawa ngayon ng mabuting gawain, ituloy-tuloy mo lang yan. Kasi hindi mo alam, baka balang araw magbaliktad ka o mamatay ka sa oras na yon. Pag namatay ka sa oras na yon, insya Allah, tanggap ka sa paraiso. At kung ikaw naman ay gumagawa ng mga katampalasan, karumal-dumal, pagtataksil at pagkukunwari at pagtatambal sa Allah at lahat ng mga gawain ng mga ito ay pinagbawal, magbago ka na. Kasi hindi mo alam kailan darating si kamatayan sa'yo. Sa oras na dumating sa'yo na ikaw ay nasa masama, naninigurado na iyon ay ikaw ay sa mga taong sa impyerno. Dahil ang sinabi ng hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, In, innamal a'malu bi khawatimiha. Ang pagbabasihan ng mga gawain ay ang ano ang panghuli. Mga kapatid, sana po napulutan natin ang aral, ang anumang ating naibahagi patungkol sa hadith na ito na kung saan ito ay magbibigay sa atin ng aral sa ating pamumuhay. Isabuhay, isakilos ang Islam, manalig sa Allah, gumawa tayo at tunay na magtiwala lamang sa Kanya at manumbalik at magpakumbaba. Huwag natin husgahan ang sinumang mga tao, husgahan natin sarili natin. Subhanakallahumma wa bihamdik, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.